Welcome sa Crime Watch Recaps, kung saan makikita ang nakakabighaning kwento ng totoong krimen sa Tagalog. Sama-sama nating ilalahad ang mga misteryo, susuriin ang mga imbestigasyon, at tutuklasin ang nakakakilabot na katotohanan sa likod ng mga totoong kaso. Kaya like and subscribe na sa aking munti kong YouTube channel.
Hindi lang pinatay ng babae ang may-ari ng bahay at itinago ang kanyang katawan. Ngunit nagsimula rin siyang mangolekta ng upa mula sa ibang mga nangungupahan. Ang pangyayaring ito ay naganap sa 65 West Clay Street sa Houston, Texas at ilang mga lugar malapit dito noong ika-15 ng Pebrero, taong 2020. Si Pamela Merritt ang nagpasya na pumatay sa may-ari ng lupa na si Colin Carducci, na may edad na 78, at naninirahan sa ikatlong palapag ng bahay. Agad pagkatapos ng pagpatay, inilagay ni Pamela ang kanyang katawan sa ilalim ng hagdan, at matapos ang ilang buwan noong Hulyo ng 2020, dumating ang isang bagong nangungupahang si Tabitha Pope. Tinuran niya kay Tabitha na kung magpupunla siya ng kanyang pag-iimpake at paglilinis sa ikalawang at ikatlong palapag ng kanyang tahanan, siya ay makatatanggap ng isang diskwento sa kanyang pagupahan. Nang magsimula si Tabitha sa ikalawang palapag ng gusali, siya ay natuklasan ang mga balde na puno ng dugo. Sumunod siya sa ikatlong palapag kung saan dati naninirahan si Colin, at doon ay nakita niya ang isang kutson na may mga bakas ng dugo. Siya rin ay nakapag-alaman ng mga mantsa ng dugo na matatagpuan sa mga pader at sa sahig. Nang tanungin ni Tabitha si Pamela kung saan nagmula ang lahat ng iyon, sinabi lamang ni Pamela na ito ay nagbuhat sa karne ng hayop na naging yelo noong nagyelo. Gayunpaman, hindi ito pinaniwalaan ni Tabitha. Nakita ni Tabitha na may malaking mantsa ng dugo sa kanyang kutson. Nagtaka siya kung bakit nangyari ito, lalo na't hindi naman siya nagkaroon ng alinmang aksidente o sugat kamakailan. Naisip niya na maaaring ang dahilan ng mansang ito ay ang karne ng dugo na kanyang kinain kamakailan. Upang mabigyan ng linaw ang pangyayaring ito, nagdesisyon si Tabitha na tumawag ng pulis. Dumating ang mga pulis sa kanyang tahanan. Kumuha sila ng mga litrato bilang ebidensya, at pagkatapos ay umalis na sila. Dahil hindi nakita ng mga pulis ang anumang bangkay, nagpasya silang umalis dahil walang nangyaring krimen. Ngunit sa ika-6 na araw ng Disyembre taong 2020, naroon raw ang mga labi ng isang aso sa ilalim ng hagdan. Ngunit hindi iyon ang mga labi ng isang aso.
Second floor, she discovered buckets of blood, and upon going to the third floor where Colin used to reside, she found a blood-stained mattress.
Iyon ang mga labi ni Colin, na sinaksak hanggang sa kanyang kamatayan. Si Tabitha ay muling tumawag ng pulis. Nang dumating ang mga pulis, kanilang kinuha ang bangkay at pagkatapos ay umalis na. Sa isang hindi inaasahang pangyayari, si Pamela at ang dalawang kababaihan ang tunay na nanirahan sa bahay hanggang dumating ang tag-init ng taong 2022. Sa kasamaang palad, si Pamela ay biglang sinampahan ng kaso ng pagpatay noong Mayo ng taong 2023. Gayunpaman, sa kabila ng mga pangyayari, ang kanyang tahanan ay kinuha na sa puntong iyon at nawalan na siya ng mismong lugar kung saan siya nakatira.